Hi guys! Good morning! Samahan niyo po akong magluto ng pinangat na isda para kay Yuri ngayong umaga. Bale, kakailanganin po natin ng sibuyas, ng kamatis, saka po ng dalawang bawang. Mahilig po kasi kumain si Yuri ng isda. Kaya po, nagluluto po ako ng mga ilang piraso para sa kanya. Ito naman po eh, pinangat lang po sa toyo. Simpleng simple lang po yung mga ingredients na kailangan kong ihalo. Sigurado naman po meron tayong bawang, sibuyas, kamatis sa ating mga tahanan. Magkano po ba ang kilo ng sibuyas ngayon? Balita ko, mahal ng sibuyas sa Pilipinas before. Hindi ko alam kung bumaba na ngayon. Medyo picky po kasi si Yuri sa ulam. Pag hindi niya gusto, ayaw niya pong kainin. Kaya ang ginagawa ko po, nagluluto po ako ng kahit mga tatlong putahe na iba-ibang klase para po everyday, iba po yung malalasahan niyang timpla. Simula po kasi nung nagdalawang taon si Yuri, medyo naging picky po yung panlasa niya sa pagkain. Namimili po <laughs> talaga siya. Basta may burnt yung lasa ng pagkain, ayaw po talaga niya. Kaya ang ginagawa ko, nag-iisip ako ng mga pagkain na alam kong magugustuhan niya para kumain po siya ng marami. Pag gusto naman po niya yung ulam, marami naman po siyang nakakain. Pero pag naumay siya at hindi niya nagusto, halos ayaw na po kasing kumain. Kaya po ang ginawa ko, nag-alternate po ako ng pagkain everyday. Kung kakain po siya ng chicken ngayon, adobong chicken, kinabukasan mag-iisda siya. O kaya gagawa po ako ng soup. Yun ang kakainin niya. Sa tanghalian lang po kasi kumakain yung anak ko ng rice. Marami siyang kinakain rice sa tanghalian. Pagdating po naman ng gabi, hindi na po siya kumakain ng rice. Kaya ang ginagawa ko, kung ayaw niyang kumain ng rice, binibigyan ko na lang po siya ng fruits para sa dinner niya, then oats. O kaya gagawan ko siya ng sandwich. Kasi pagdating naman po ng gabi, bago po matulog, umiinom pa naman po siya ng gatas. Kaya okay na po para sa akin. Hindi naman kailangan heavy-heavy yung kailangan niyang kainin sa gabi at matutulog na rin naman. Nandito po ang anak ko at nangungulit. <laughs> Kung naririnig niyo po. Hindi ho ito nakakatagal sa salang maglaro mag-isa. Pag matagal na akong wala doon, hindi niya ako nakikita, pupunta at pupunta po ito sa kusina para mangulit. Eh, syempre, alam niyo na po, kami dalawa magkasama. <laughs> Kaya laging habol ng habol sa akin. Kung minsan nga po nakaka-stress na kasi minsan halos wala na akong magawang trabaho kasi gusto eh lagi na lang po magpabuhat ang magpabuhat. Pero hindi naman po ako makakakilos sa loob ng bahay ng may kargang bata. Lalo pat mabigat.